Yung bahay namin na doon ko pinanganak yung aking anak na nagkaroon nga kami ng problema kaya namin dinala diyan kasi ang dami ko rin nilapitan before ng mga occult, ng mga albularyo. So ngayon, yung bahay na yon, medyo swerte siya noon, nung kami pa nakatira. At lahat ng tumitira doon, nakakaalis talaga, nakaka-abroad. Ganon din kami. Tapos, pero yung bahay na yon, pina-bless ko sa pare, pero at the same time, pinaanuhan din yung sabog-sabog ng pera. Tapos, nung mga may nakatira doon, naglalagay din ng mga punsoy-punsoy, yung mga bagwa-bagwa. Eh ngayon, hindi ko siya napuntahan para i-deliverance kasi iba na ang nakatira, pinarenta ko. Tapos ako naman dito nagre-rent. So mayroon ba yung connection, bro, kung bakit hindi pa nagiging okay yung anak ko? Hindi pa siya nagiging tawag nating totally healed? Although may improvement siya. Pwede bang may connection yun?
Pwede bang may connection?
Pwede.
Pwedeng pwede na may connection sa matagal ng mga occult practices.
Okay po.
Kahit gaano na katagal yon, kahit bata pa ginawa, no?
Hindi rin naman.
Tandaan natin, ang mga fallen angels are not bound by time and space. Kahit gaano katagal na yon na nakalimutan na natin, sa mata ng mga fallen angels, ngayon lang ito nangyari. So kaya lahat ng mga occult practices, kahit gaano na katagal, kailangan talaga maikumpisal, kailangan mai-renounce.
Opo. Bro, nai-renounce ko na siya, na-confess ko na rin yun, pero hindi ko pa siya na-deliverance at nandoon pa rin yung ano, yung bagwa.
O kailangan na matanggal 'yon.
Okay.
I-surrender 'yon sa pare o ang pare mismo talaga ang mag-deliveran sa naturang area. Lalo na pag oh, dahil di natin alam kung ano na ang level ng infestation sa naturang area dahil sa mga superstitious beliefs.
So kailangan. Oh, kasi
Oh.
swerte siya doon, bro, eh. Swerte yung bahay na yon, pero doon nalaglag yung anak ko na nagkaroon ng brain tumor.
Iyon talaga ang problema. Ang fallen angels pwedeng magbigay ng 99% na swerte, ngunit mag-ingat sa 1% dahil gigibain niya yung 99%.
Mm. Mm. Mm.
At occultism kasi yan, no?
So,
Bawat okultismo merong mga epekto yan na mariing ipinagbabawal talaga kahit na sa Biblia nakasulat yan, ang mga epekto, no?
so opo, opo. So kailangan bro ang si pare ang mag-deliverance, hindi allowed na ang asawa ko doon.
Pwede na ang pari, suggest ko, pari talaga dahil di natin alam kung gaano ka lalim yung contamination ninyo, gaano ka lalim ang infestation sa naturang area.
Opo.
Mas mabuti na pari talaga ang mag-deliverance at pagkatapos ng deliverance, i-bless pa niya ang bahay. No? Hindi lang deliverance, blessing sa bahay. Pagkatapos, pwede na kayo na pamilya yung consecration of the family.
Mm. Mag Okay. Kahit na wala, hindi kahit na hindi na kami doon nakatira bro, pinarenta ko, may epekto pa rin yan sa amin dahil property namin, tama po ba?
Yes, dahil property ninyo yan at doon nyo ginawa yung mga occult practices, nanatili pa rin.
Yes po.
Oh, nanatili pa rin.
Yes po.
Ang infestation sa bahay, nanatili pa rin.
Doon ko na doon ko na doon ko na i-ano eh, napabinyagan yung anak ko na iba-iba, doon ko na offer sa bahay na yon.
Oh, kaya grabe ang infestation.
Anyway, sige bro. Opo. Sige bro, gagawin ko po yun pagdating ng husband ko.
Opo.
Ah, nasa barko pa lang kasi siya eh, tapos magpa-schedule ako para mahirap din kasi pag ako lang eh.
Oh.
Pangalawa bro, ay itong isa bro, yung bahay namin dito na nirent naman namin, ito dito sa Cavite, kasi nagrent kami. Ah, ano, lagi 'tong yung may-ari nito mahilig sa mga ano, yung papunsoy-punsoy ba at kasama rin 'tong bahay na 'to sa pinapunsoyan nila. Pero ang ginawa namin na mag-asawa ang asawa ko, tinanggal namin yung pinagsasabit-sabit nilang mga pula-pula na may mga pera-pera, tapos nagpa-insinso ako dito, tapos nag-prayer kami ng deliverance sa bahay, nilagyan namin ng ano, Saint Benedict. Enough na ba yun?
Um, okay naman, basta huwag niyong kalimutan yung monthly kung maaari, monthly confession, rosary together with the family, para protected sa grasya talaga.
Mm. Oo nga bro, ang pera parang tapon.
Dahil, oh,
Pero ngayon, napapansin ko kahit papaano, hindi na kami kagaya dati na yung bang mag may pera, hindi mo makikita eh. Grabe talaga. Pero ngayon parang nakikita ko na parang unti-unti na siyang napoproteksyonan ni Lord. Kaya natutuwa talaga ako. Pero yun nga po, eh, siyempre hiwalay kaming tatlo. Anak ko nasa rehab, asawa ko nasa barko, din ako lang din mag-isa dito. So parang hindi buo yung panalangin.
Nagkanya-kanya pa rin kami. Pero at least ako, nagsaserve ako sa simbahan. Tapos, nagko-confess ako, nagro-rosary ako, nagsisimba rin ako, nagko-communion din ako. Pero yun nga lang, may mga naiiwan pa eh, no? Hindi pa totally, no? Kaya din yung anak ko, hindi rin totally pa healed. Kasi nga, marami pang mga naiiwang infestations na hindi pa talaga na totally na nawawala, no? Siguro possible na.
At magpamisa ka, kapatid, paulit-ulit, Healing of Family Tree.
Anong, anong pa? Ah, okay. Eh, isa pa pala, bro, opo, gagawin ko yun. Lagi kong nakikinig din sa Healing of the Family Tree din sa Punto por Punto, din sa alas every Monday. Pwede ba ako mag-join doon?
Pwede, pwede. Makipag-ugnayan ka kay Sister Hilda.
Ah, okay, Hilda. Sige po. Kasi napansin ko rin yung aking mother-in-law na medyo may problema din yung mga kaninunuan nila. Nung nag-confess, nung kinausap ko siya, nagmamakaawa ako na ikaw na lang ang natitira sa family. Mag-confess ka. Ang ginawa sa kalaban, nung magkumpisal na siya, tinanggalan siya ng lakas. Hanggang nagkasakit siya, hindi siya nakapag-confess hanggang ngayon. Kaya sabi ko, ang lakas talaga ng kalaban. Kaso lang wala akong magagawa, di ko naman sila mapuwersa. Kaya sabi ko, paano ko ba ito maipaka-cut na lang, na ako na lang mismo ang gagawa na ma-cut from the generations. Kasi nga, kapatid ko may bitbit na anting-anting nasa Mindanao. Yung mother-in-law ko, pamilya na, mayroon ding mga mambabarang din, may mga bitbit din na nangamatay na. So, hindi ko sila pwedeng ano, kaya sabi ko, paano ko ba to ano? Kaya siguro, yung family tree, bro, no, yung misa na sinabi mo, Healing of the Family Tree.
Yes, Healing of Family Tree. At yung sabi mo na nagkasakit, hindi na nakakumpisal, pwede naman kayo na mag-invite ng pari para sa anointing of the sick.
Opo.
Anointing of the sick para sa kanya at pwede din siyang ipakumpisal doon mismo sa bahay.
Mm. Sige bro, itatawagan ko ulit kasi mahirap silang kausapin sa ganun eh. Parang hindi sila ganun ka-open. Kaya yun na lang yung dasal ko sa kanila. Tapos bro, isa pa, itong paggamit ng book pala, medyo, kasi ang ginagawa ko, yung pag-renounce po, kailangan ba isa-isa ang renouncement na ganito, ganyan? Or ako kasi ginagawa ko, dati inisa-isa, pero ngayon parang diniretso ko na I renounce all the occult power. Dire-diretso, parang generalize. May effective ba yun o kailangan isa-isahin yung renounce?
Mas mabuti na iisa-isahin talaga, no? Yung mga practices na yan.
Ah, okay, sige. Okay. Tapos yung sa pag-prayer ng break ng seals at saka consecration, kanino ba yung pangalan dito, bro? Kami? At isa-isa din. Halimbawa, i-break ko yung seal at saka consecration Ako, tapos uulit naman ako para sa anak ko, tapos uulit ako para sa asawa ko, bali anim.
Hindi. Pwedeng isabay niyo na lang ang mga pangalan ninyo.
As family.
Oo. Oh, as family.
Okay.
Bawat miyembro ng pamilya.
Okay, yun.
At break the unholy ties, links and bondages.
Oh, yun.
O, isabay mo yung mga pangalan na yan.
Ah, okay. Tapos tatlong beses.
Yes.
Oo, kasi yun ang ginagawa ko eh, sinasabay ko. Kaya sabi ko, ano kaya, kailangan ba talaga ako muna, tatlong beses, tapos sa anak ko, tatlong beses, sa asawa ko, tatlong beses. So, pwede na palang sabay.
Pwede, pwede.
Tapos ito bro, yung prayer sa break unholy ties. Yung in the name of Jesus, I break the unholy ties, links, and bondages between kami ba to o yung tao?
Oh, pwede. Pangalan ninyo din.
Ah, kaming tatlo din.
Mm.
Ah, okay. Dito ako nalilito eh. Kung tao ba to na may kaugnayan sa aming may mga espiritu o kami tong tatlo.
Sa inyo talaga na i-break yung mga unholy ties, links, and bondages.
Ah, okay. Salamat. Okay, thank you bro. Last na lang, last na lang. Ah, nung nakaraang gabi, mga 2:00, 3:00, naginip ako na ano, may kasayahan daw doon sa bahay namin. Tapos ngayon, bumaba daw ako. Pagbaba ko, kasama ko yung kapatid ko na patay na yun siya eh, patay na siya. Kasama yung kapatid ko na patay na siya. Tapos sabi niya, "Alika, punta tayo doon. Balik kami sa bahay kasi may kasiyahan sa bahay." Ngayon, pagbalik daw namin, hindi ako sumama. Siya lang yung bumalik sa bahay namin. Pagdating sa bahay namin, meron daw nagbasagan ng mga bote. May namatay. Tapos, nung nalaman ko, sabi ko, ano kaya nangyari doon? Parang ang gulo. Nung nalaman ko, may binaba kasi may namatay doon sa situation. Pagbaba, yun yung kapatid ko na kasama ko, na nagyaya sa akin bumalik, napatay naman yun. Tapos siya din yung namatay nung sa insidenteng yun. Ano yun, bro? Wala lang yun? Or nag-ano lang ginawa ko, nag-ano ako, eternal rest grant unto the soul of yung sa kapatid ko. Yun lang yung dinasal ko.
Iyan ay malinaw na atake habang natutulog kayo. Isang atake pa rin, isang uri ng demonic attack habang natutulog kayo.
Oh my God. So sa kinabukasan, nagpamisa ako sa kaluluwa niya.
Oo.
Kasi sabi ng mga kasamahan ko doon sa simbahan, buti hindi ka sumama. Kasi kung sumama ka, lagot ka. Sabing gano'n, <laughs> sabi ko, ano ba yan? Kaya medyo,
So kaya malinaw na inaatake tayo kahit tulog tayo. Gamitin niyo yung holy and exorcised oil bago kayo matulog.
mm
I-cross niyo sa noo niyo. After prayer, in the name of Jesus, I seal myself, o sa mga miyembro ng pamilya, I seal myself with the precious blood of our Lord Jesus Christ.
Opo bro, ginagawa ko. Ah, may sinasabi pala. Sa akin kasi cross lang tapos buo.
Ah, sige. Bro Wendell, maraming salamat ah. Daghang salamat.
Okay, you're welcome. God bless.